Lagi po yan may laman na tools. Phillips screw, either screwdriver o cutter.
Ah, kaya pala. Kaya. Pero sir, hindi nyo ba naisip sir nga hayaan na lang po yung nangyari para hindi na po lumaki yung gulo?
Siyempre, ako bilang matagal akong pulis, operatibo, investigador din. Yung tingin ko sa mata niya na gusto niya akong sunggaban pagkatapos ko siyang batuhan, yung kamay niya po, pahawak na po doon sa zipper ng belt bag niya.
Ah, nung napahawak sa sa belt bag niya sa may kilid, doon ka na rin nag-isip kung ano ang gagawin niya sa'yo. Kaya pala.
Po ako magdadalawang isip na barilin siya kung sinunggaban niya po ako. Kung ano makahinatnan, hindi ko na po masasabi.
Sa Sidemen community po or sa mga siklista, ano po yung sasabihin niyo po?
Sa cycling community po, gusto, gusto ko lang po sanang ipabot na hindi po komo binigyan kayo ng bike lane ay pag-aari na ninyo yan. Dahil kung kayo po mismo, pag-stop, dumidiretso kayo, obserbahan niyo po. Di ho ba? Pagka nagkaroon na tumpok-tumpok yung bisikleta sa bike lane, lumalabas po sila eh. Nanggigitgit pa nga sa pagitan ng dalawang kotse. Diba? Ginaya na rin nila yung mga motor. No offense po ah, sa cycling community.
Hi guys, mayroon lang po ako i-promote na games guys. Mahilig ka ba sa manok? Mahilig ka ba mamulang? Mahilig ka ba magsabong? Mahilig ka ba pupunta ng sabungan para po maglibang? Guys, mayroon na po tayo solusyon. Gagawan ko lang kayo ng account. Bigay lang po kayo ng password sa akin or username nyo po. Ako na po ang bahala gumawa ng account nyo. Pwede po kayo guys tumaya ng twenty pesos guys. Pataas po yan guys. Paano ba mag-load? Ang load guys, no, uh, Gcash to Gcash lang tayo guys. I-message nyo lang po ako guys. Ang withdraw, ganun din po guys, no. Direct message po sa akin sa withdraw at saka sa load guys. Nakaisa ka na sa swertihin sa akin guys. Ano pa inaantay nyo guys? Message nyo na po ako, Jude Vlogger Pangat, F B account ko guys. Thank you.